Sa isang malayong baryo na napalilibutan ng matataas na bundok at luntiang palayan, may isang binatilyong nagngangalang Juan Tamad. Sa unang dinig pa lamang ng kanyang pangalan, napapailing na agad ang mga tao. "Yan na naman si Juan Tamad. Siguradong natutulog yan sa ilalim ng puno," biro ng matatanda habang nag-aayos ng ani. Ngunit kakaiba si Juan. Sa kabila ng katawang payat at mukha niyang laging tila pagod, may ningning sa kanyang mga mata na nag-aapoy ng pagnanais. Pagnanais na patunayan na mali ang tingin ng mundo sa kanya. Bata pa lamang, kinutya na siya ng marami sa paaralan. Tuksukan siya ng mga kaklase. "Uy! Juan Tamad, maghintay ka na lang sigurong malaglag ang diploma mo sa langit." Ngunit sa halip na mainis, napangiti lamang si Juan. Tahimik siyang umuwi at tumulong sa ama sa bukirin. Tuwing madaling araw, siya ang unang bumangon. Habang mahimbing pa ang tulog ng buong baryo, naririnig na ang kalansing ng kanyang tabas at ang langitngit ng kariton. Sa ilalim ng hamog, binubungkal niya ang lupa, pinapanday ang asarol, at itinatanim ang mga binhi ng pag-asa. Hindi siya basta nagtatrabaho, nagmamasid siya. Napansin niyang matagal ang pagtubo ng palay at madalas ay nababaha ang kanilang taniman. Kaya pinag-isipan niya kung paano mapapabilis ang ani mula sa lumang kahoy at mga pyesa ng sirang kariton. Nilikha ni Juan ang isang payak na makinang pang-araro. "Naku, imposible yan," sabi ng mga kapitbahay. "Paano makakagawa ng makinarya ang isang tamad?" Ngunit hindi siya nagpadaig. Makalipas ang ilang linggo, habang sumisikat ang araw, tumunog ang ingay ng kanyang imbento at sa unang pag-ikot ng gulong nito, bumuka ang lupa. Mas mabilis, mas maayos, at mas magaan.
Nang mag-ani sila, doble ang dami ng palay kumpara sa dati, laking gulat ng mga kapitbahay. Mula noon, nagbago ang tingin nila kay Juan, maging ang mga batang dati nang-aasar, ngayo'y humahanga. Tinawag nila siyang Juan Masipag. Ngunit napailing si Juan at ngumiti. "Ayaw kong palitan ng apelyido kong tamad," wika niya. "Dahil hindi sa pangalan nakikita ang katamaran, kundi sa gawa." Pagkaraan ng ilang taon, kumalat sa mga karatig baryo ang kwento tungkol kay Juan, maging ang mga magsasaka sa kabilang bayan ay natutong gumawa ng kani-kanilang makinarya. Sinundan ang halimbawa niya at nagsimulang magsipag. At nang dumating ang tagtuyot, habang ang iba ay nawalan ng ani, si Juan lamang ang may naipon at handang tumulong. Isang gabi, habang siya'y nakaupo sa ilalim ng bituin, lumapit ang matandang albularyo sa baryo. "Juan," wika nito, "maraming salamat dahil sa iyo, muling nabuhay ang diwa ng pagsisikap sa ating bayan. Ngunit gusto kong itanong, bakit mo pa rin tinatawag ang sarili mong tamad?" Ngumiti si Juan at sa tinig na payapa ay sumagot, "Dahil gusto kong ipaalala sa mga susunod na salinlahi na kahit tawagin kang tamad, kahit laitin ka ng mundo, nasa iyo pa rin kung ano ang ipapakita mong gawa. Kung pipiliin mong magsikap, wala nang makapipigil sa'yo. Ang tunay na kasipagan ay hindi kailanman natutulog, sapagkat gising ito sa pangarap ng bawat Pilipinong umaasa."